Hydrogen daw, hydro. Hydrogen. Hydrogen. Hydrogen.
Bold yan, no? C D ng bold.
Ano na kayo nagtanong ng kulay?
Ba tayo mo?
Wow, polo shirt pa.
Hydrogen.
Sa Tiangge, may tawad pa yung one ten, naging one hundred na lang.
Oy! Asa ball?
Ay, sali ka ron, oy.
Sakto, sakto.
Uy! Uy! Sir! Sir, suotin mo nga. Sir, suotin mo nga.
Titingnan hydrogen yan, baka kala nyo.
Hydrogen yan. Jorel! Jorel ako na lang yan. Bilis dito! Huwag dyan. Uy, huwag dyan. Huwag ka dyan.
Ano ba itong mag-inang to? Habulan ng habulan.
Hydrogen yan, hydrogen. Hydrogen yan. Sir, hydrogen yan.
Best na ito bukas?
Sir,
Sakto!
hydrogen yan, sir eh.
Hydrogen yan. Mga bata.
Sir, hydrogen.
Hydrogen.
Sir,
Hydrogen yan.
sir!
Sir, oxygen yan. Hydrogen yan. Oxygen yan.
Sino bumili nito? Everybody?
Kanya-kanyang pe pera ko!
Thank you very much.
Tubig. Doon ang tubig.
Naggagagawa niyo dyan.
Doon ito pumasok doon, oh.
Pasok ka doon!
Pasok ka doon, bilis. Gapang ka, bilis. Akong bahala sa papa mo.
Pasok ka doon!
Bilis.
Dalawa sila, sir, pimili. Tapos ano. Sir, hydrogen yan eh. Sir, hydrogen.
Oo! Ngayon, nasa Paradiso na.
Sir, ito nga pala ang
Paradiso.
Sir, ito nga pala.
Ito yung mga wild birds sa Paradiso. Ito yung mga nanunuka. Ito yung mga nahuli namin sa Paradiso na jungle. Meron yan sa Malabon Zoo. Sa Abilon. Manila. Ngayon, pakakawalan natin siya.
Endangered species na po
Yan po yung mga endangered species na nakuha namin sa Davao.